Talk to Papa.
Anong pangalan mo?
Yes po.
Anong pangalan mo, ha?
I'm Angel.
Angel? Bakit parang ang daming L ng angel mo? <laughs>
<laughs>
Ah, sige.
Pwede ba itago niyo na lang ako sa Ashley?
Ah, sige, Ashley na lang. Oh, Ashley, <laughs> ano nangyari?
Ayun nga po.
Mm.
Sobrang sakit pa rin na yung ginawa niya kahit June 14 na nakipag-break.
Teka lang. Anong nangyari? Sino yung pinag-uusapan natin dito, jowa mo?
Ex po.
Ah, tama nga.
Ba't kayo naghiwalay?
Ayun nga po, sa dahilan lang na maliit na bagay na umala ako ng gabi.
Mm. Gumala ka, tapos?
Tapos, yun, nagulat na lang po ako ng umaga na wala nang nickname, nakipagpaalam na siya.
Wala nang nickname sa
Wala nang ano?
Yung nickname namin,
Messenger. Nakakalungkot. Tapos naiyak ako. Oo, kasi grabe yung trauma na mangyayari sa'yo talaga. Kapag kinabukasan, wala na yung nickname.
<laughs> Ano bang nickname? Ano bang nickname niyo doon sa GC?
hindi. Sa ano namin, in a relationship.
Anong word of endearment ba?
Ano nga tawagan?
Parang word of endearment.
Oo, ano nga tawagan nyo?
Love.
Love!
Wala na yung love kinabukasan pag-isa. Sinasan talaga ako. Sabi ko, "Mommy, oh my gosh, what happened?" Ganon.
Hindi naiintindihan ko kasi pag wala na talagang love, ibig sabihin, wala na.
Oo. Alisin na yun. Wala nickname.
Oo.
<laughs> Natawagin ko pang love. Di ka na nga love. <laughs>
Oh, ngayon, saan ka ba nagpunta nung gabi?
Okay.
Doon lang po sa kasama yung barkada ko po.
Yung ba mga barkada mo, lalaki ba yon? Paano ba?
Lalaki tapos babae po.
Anong ginawa nyo nung nag-hangout kayo ng gabi?
Oo.
Ano lang po kami, nagmotor kami. Then, nahuli kami ng kuya niya na nakaangkas sa likod niya.
Ah? Nahuli kayo ng kuya na nakaangkas sa likod niya.
Nahuli. Kanino ka nakaangkas?
Yung sa lalaki.
Yan!
Ay!
Napapala! Sa kapapali!
Nako!
Ashley eh! Nangigigil ako sa'yo ah!
Naku, kung ako talaga, papalitan ko pa yung love.
Oo, ano papalit mo?
Satan! <laughs> Wala pumasok sa utak ko.
Ano ba?
Satan!
Ako naman, papalitan ko, angkas pa more.
Ano, dali, ano?
<laughs> Para magulat siya, para alam niya kung ano yung kinakagalit ko. Yung nickname niya, angkas pa more.
Yan. Sino yung, syempre, pag nakaangkas ka, nakayakap ka.
Oo.
Pagkatapos, ito pa ang masaklap. Doon pa dadaan sa baku-bakong daan.
Mm. True. Tapos syempre, bouncy yon. Kapag bouncy, papagano ka, dahan-dahan.
Diba?
Nako ha, Ashley ha, nanggigigil na, ako nanggigigil ako sa'yo, Ashley ha.
Oo. <laughs> Kasalanan mo pala, Ashley eh.
Siyempre, sino ba matutuwang jowa doon?
Oo, nakita ka pa ng kuyong-kuya pa niyang nakahuli.
Oo.
Ay, iba yung pagkakasabi ng kuya niya.
Oo.
Agad-agad, yung girlfriend mo, malandi.
Ay, ganyan din kasi ginagawa ng kuya niya.
Nakaangkas.
<laughs>
Kita ko, girlfriend mo yon.
Oo, oh, paano?
Nakaangkas sa lalaki.
Oo.
Nakayapos.
Hmm.
Nakayakap.
Nako, kaya nasisira ang mga motor.
Yes.
Inaangkasang din naman nila jowa. <laughs>
Pero po,
Mm.
Pero,
sinisiraan lang pala ako ng kuya niya dahil yung kuya niya may gusto din pala sa akin.
Ay, ang ganda ng kwento mo.
hey! Na-confirm mo na ba yan?
Oo.
Nag-confess na ba sa'yo na may gusto yung kuya?
Yes, umamin sa akin, personal kasama ko pa yung kapatid niya.
Alak ka!
Paano naman nangyari? Paano nangyari? Eksena? Paano eksena?
And then kasi yun, siya, di ba, kunwari ikaw yung ex ko, tapos yung kuya niya umamin sa akin na sabi niya, Jel, may sasabihin na ako. Tapos sabi ko, ano yun? Tapos sabi niya, ang ganda mo at sexy mo, gusto na kita.
Kaharap nung jowa mo?
Oo.
Oh?
Kaharap yung jowa mo?
Yes. Kasi alam namin dalawa ng jowa ko nun, lasing lang. Pero yung pagbukas na pagmulat ng mata niya, totoo pala.
Totoong sinabi sa'yo?
Totoo.
Yes.
Oh.
Ah, teka lang nga.
Oo nga.
Hinahanap ko kasi yung kanyang account.
Oo. Patingin nga kung kagusto-gusto talaga.
Titignan ko. Hindi ko na makita eh.
Charot! Kagusto-gusto.
Hindi ko na makita yung...
<laughs>
Teka lang nga, sa search ko.
Oo. Hala? Ah, ikaw to?
Yes.
Ikaw to? Eh, parang maliit ka lang, no?
Lahi ko po talaga ang bansot.
Oo nga, bansot ka. Feeling ko flat tree ka. Flat tree.
Medium.
Anong height mo?
6.
Ano?
6'5".
Ah, hindi alam kung ano yung height. <laughs> Gaga to, ano 6'5"?
6'5"!
<laughs>
Mas mataas!
Ano ka ba? Poste ka din. Paposte na yun ah. Gaga to. <laughs> Loka-loka.
Teka lang, mamaya ko namin, hindi ko makita.
Sabi ko lang flat 3. Sabi niya, hindi ah. 6'5".
<laughs> Hoy, Ashley! Kami kakabaga kami sa'yo dito, ha? Bawing-bawi doon sa gigil, ha? <laughs>
Sige, ito na lang. Ano ang motto mo? Motto in life?
Motto life?
Oo.
Oo, ano motto life? Dali. Halimbawa, sasali ka. Ganito.
Oo, yan.
Ashley, sasali ka sa beauty pageant.
Yes, yes.
Tapos, i-represent mo yung halimbawa, ako, hi, I'm Ashley.
Yes.
22 years old.
Yan.
From, tapos, motto in life, I believe, ganon.
Motto in life. Yan, ganyan. Go. Ano?
Okay, ha, ready tayo?
Ano po ba ibig sabihin ng motto?
Hindi, kami na lang mag-a-adjust sa'yo kung ano ang pakahulugan mo sa motto, yun na yun.
Okay. Oo. Yun na yun.
Okay?
Okay, go.
Ready? Ah, sige, papasok ka na ha. Papasok ka na, ready, go!
Hi, my name is Angelica Sudaria. I'm 18 years old, from taga Bulacan.
Ah, motto, motto! Yung motto mo, dali!
Motto, naghihintay ako ah.
Ano ba motto?
Yung pinaniniwalaan mo sa buhay, go!
Naniniwala ako sa buhay ko. Never form, never <laughs> wake up.
Ano daw?
Anong motto mo? Anong motto? Never?
Wake up.
Ano? Never wake up?
I break up pala, sorry.
<laughs> Never wake up na. <laughs> Oh, ito na lang.
Yan. Ah.
Anong waistline mo?
Waistline, waistline.
Ano ba ibig sabihin wake up?
Anong waistline mo? <laughs>
<laughs> Ashley!
Nakakaloka na si Ashley.
Ashley. Pero, kung siya ha, maganda para pag-agawan ng dalawang magkapatid.
Yes, totoo din naman.
Di ba? Yung ex niya, oh, mag-ilan?
At saka, iba yung height niya eh. 6'5".
<laughs> Hoy, Ashley, huwag ka masyado maglalapit sa akin.
Oo nga, oo.
5'7" lang kasi ako. <laughs> Huwag na kausap, nakatingala.
Nakakatakot.
Hoy, Ashley.
<laughs>
Alam ba to ng ex-jowa mo na may gusto sa kanya yung kapatid mo? Ah, may gusto sa'yo yung kapatid niya?
Yes.
Ha? Hala ka.
Then, ano siya, araw-araw siya tumatawag sa akin yung kapatid para kamustahin ako. Then, pinapalitan ko yung topic namin dalawa about dun sa kapatid niya. Kasi, yung kapatid niya talaga, never, di ko kaya iwan eh.
Mm-hmm.
Hanggang ngayon,
Ah.
Ah.
naghihintay pa rin ako.
Ito ka na, wait lang.
Ma-pretty nga siya.
Jel. Ay, oo nga, maganda siya!
Oo. Oo.
Kamukha siya ni...
Maganda! Para siyang Koreana. Wait lang, may tanong pa ako sa kanya. Anong body statistics mo?
So,
<laughs>
Hindi nga, yung doon nga sa waistline, mahirap, hirap na hirap na.
Gusto ko nga siyang pahirapan.
Ano na lang ang zodiac sign mo?
<laughs> Anong zodiac sign mo?
Kasi ako,
Sadya,
ako cancer, ikaw.
Cancer ka, Paps? Mm. Ikaw, ano ka?
Eh, ano ang sa'yo?
sakit sa puso.
Sakit sa puso!
Ah! Bakit mo ako sa sakit sa puso?
Oh, kasi ikaw, cancer ka eh. Sakit sa puso.
O siya! Aray ka!
Ano kaya ako? Ako sakit sa bato na lang.
Ay, Ashley!
At saka, meron pa.
At saka meron pa!
Tsaka meron pa.
Ano pa? Ano bang zodiac sign mo bukod sa sakit sa puso?
Hindi. May gusto din sa akin yung isang lalaki.
Ay,
Ang dami sa'yo.
Then,
madami!
Ang dami. Maganda kasi siya. So kumusta na ngayon ang puso mo?
yes po.
May ka-date ka ba bukas?
Ayun nga po, naghahanap pa rin.
Ayan na nga! Sinasabi ko na nga ba?
Ano daw? May kadate ba?
Wala nga.
Ay, nak...
Naghahanap nga siya.
Ay, tatlo-tatlong may gusto sa'yo, walang kadate?
Oo.
Oh, paano yan? Problemado ka ba?
Ito nga po, na naghahanap ako taga Bulacan, 18 hanggang 20.
18 hanggang... <laughs>
Hindi ba mas lalong magugulong buhay mo? May tatlo nang nagkakagusto sa'yo.
Oo.
Pagkatapos ngayon, maghahanap ka pa ng pandagdag sakit ang ulo?
18 hanggang 20. Bakit? Hello?
Ha?
Kasi po,
Sayang naman kasi.
Ha?
mas gusto ko magkaroon ng jowa na 20. Kasi, pag 20 daw, matured daw at iingatan ka raw.
<laughs> 20 years old!
Mature at iingatan ka pag 20.
20...
Bakit hindi mga 50?
Parang siya.
Para ano na, marami ng karanasan sa buhay.
Hindi. Oo, yung tipong ganon. At saka, bukod sa karanasan,
Yes.
Ayoko?
may rayuma na rin.
<laughs> Yun nga lang, pagod na.
Oh, hindi ah. Wag mong pinapagod-pagod ang mga 50.
<laughs> Ay, di ba?
Oo.
Eh di hindi sila pagod. <laughs> Eh di malakas sila. Okay po. <laughs>
So, 20 anyos. Feeling mo ba matured ng age yung 20?
Ah, gusto mo 20.
Yes po. Kasi siya kasi 20 siya eh.
Ah, halimbawa, 20 years and 5 months.
Ah.
Pwede ba yon?
<laughs>
Ay.
Okay lang ba sa'yo? O gusto mo talaga 20 years old lang?
Flat. Ganon.
20 years old.
Ah, halimbawa, 20 years old and 1 day.
Ah, ganon talaga. Ayaw niya ng ano.
Oh.
Gusto mo yon?
Okay lang ba sa'yo yon?
Pwede.
Pwede.
Pwede naman pala sa kanya.
Basta isang araw lang.
Yes. Kapag ka umabot ng buwan, hindi na.
Okay. So, basta taga-Bulacan din ang gusto mo.
Yes.
Anong meron sa mga taga-Bulacan at bakit yun ang gusto mo?
Kasi, pag ayoko kasi medyo na-trauma na din ako sa mga taga-LDR na yan.
Ah, sa bagay.
Ah, ilan na ba naging jowa mo? Matanong lang ha.
Di ba?
Nakalima ka na?
Ay! Tapos mayroon ka pang tatlo ngayon nakaabang? Tapos maghahanap ka na naman ng iba? Baka hindi ka ba...
Tapos, ayoko sa tatlo.
Ayaw mo sa tatlo.
Ayaw mo na sa tatlo.
Dispatcha na.
Oo, ayaw mo na. Bale, ano, 8.
SS na lang sa kanila ng kaibigan ko.
Oh, bakit?
Ano?
Ano yung SS?
Stay strong.
Ay!
Ay, taray!
May pagpalit ka na! Magjowa na siya yung kaibigan mo pa.
Yes.
Oh.
Kaklase ko na natin kaibigan. At nagulat ko lang oo na.
Ah, okay. Ay, naiyak na siya.
Naku po.
At least paano napatunayan mo na hindi siya yung lalaki para sa'yo.
Yes.
Don't worry, marami pa namang 20 anyos sa Bulacan.
Oo.
Huwag kang mawawala ng pag-asa.
Makakahanap pa tayo. Tsaka ilaban natin ito.
Di ba? Ipakita mo na kaya mo siyang palitan.
True.
At pa better pa, di ba?
Yes. Yes.
Oh. Happy ka lang, happy ka lang.
Oo, wag na umiyak.
Ha? Grabe yung ginawa mong happiness sa amin ngayon. Tapos sa huli, iyak ka pala.
Nasad ka, parang hindi mo deserve umiyak ngayon. Huwag ka nang malungkot.
Okay lang yan. Oo. Tsaka kung bata ka pa naman, marami ka pang makikilala.
True.
No?
Tsaka nandyan ka pa lang sa Bulacan. Paano na lang?
Mm-hmm.
Pumunta ka ng QC.
Hindi. Naku, sinasabi ko sa'yo.
Pumunta ka pa ng Alabang.
Explore mo pa yung mundo. May makikilala ka pang afam.
Yes. True.
Diba?
Opo.
Oo. So, for now, i-enjoy mo na lang muna. Ha?
Yes.
Opo.
Oo.
Okay, o siya.
At saka mag-ingat ha, Ashley ha. Huwag angkas ng angkas ha, kung kani-kanino ha.
Yes po, thank you.
Oh, maraming nakikinig sa atin ngayon ng mga babaeng naloloko. Anong pwede mong ibigay na advice sa kanila?
Ayun nga na sa mga babae na katulad ko na mag-ingat at maging masaya na lang sa kanilang sarili, alagaan nila yung sarili nila din. Nakatulad ko na matagal naging single at masaya pala maging single, promise. Lahat magagawa niyo po, yun lang po.
Ay, bakit naghahanap ka ngayon ng jowa?
Oo, hindi ka na lang magstay na single. I-reserve mo yan sa mga susunod na
Oo.
Pwede po,
10 taon.
Ha?
pwede naman din po asinado. Di ba naghahanap po ako?
Ah, siya.
Oo, pwede din naman. Okay.
Good luck na lang.
Naghahanap ako, pwede namang kaibigan muna para makilala yung ugali.
Ah. Tama yan.
Okay.
Ha? Kilalanin muna. Okay?
Yes po.
Oh, siya. Maraming salamat.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.